Buting buhay pa mga kaibigan ito. At nag-grass cutter na po natin yung ating uh, tudling po ng kalamansi. Kaya malinis na po siya. So kanina po pumitas kami ng siling panigang. Ah, hindi po namin nayari dahil po bumaba yung pong presyo. Ang usapan po namin ng buyer ay two hundred seventy ang isang kilo. Ah, bigla pong bumaba ng two hundred twenty. Kaya po inista po muna natin yung pitas. At uh, titingnan po natin sa mga bukas kung magkano po ang magiging presyo yung pong ating sili. Bali naka apat at kalahating bundle lang po tayo kanina. Siguro estimate po namin mga mga nasa sampung bundle po yung makukuha. Dahil konti lang po yung napitasan. Ito pong grass cutter na to, dito po nagsimulang pumitas. Yan. Bali labindalawang tudling po yan. So <clears throat> labindalawang tudling po yung napitasan. Nasa thirty tudling po yan. Meron pa po tayong uh, eighteen tudling na pipitasin. Yan po. Makakatatlong tudling pa lang po tayo ng kalamansi na napipitas. Kaya medyo marami-rami pa. Labinlimang tudling po ito. <clears throat> Yan, bali ganito po magiging itsura niya pagka nag-grass cutter po natin yung pagitan ng kalamansi. Uh, lilitaw po yung kalamansi, pati po yung siling panigang. Yan po. Yan po ang kagandahan ng alam plastic. Malaya siya. Wala pong plastic mulch. Uh, sa ganitong panahon na patagaraw, pag tinubigan po natin siya, eh, sisipsip na po antimano yung gilid ng mga ugat po nung uh, sili. Yan po. <clears throat> Yan po yung ating sili. Napitas na po ito. Ito po yung sinasabi ko na pag wala pong plastic yung ating sili, pag tinubigan po natin, sisipsip na to. Ito pong gilid na to hanggang dito. Then aakyat na po siya dun sa taas. Sisipsip na rin po yung taas. Kaya Tipid po tayo sa tubig. Hindi natin siya didiligin isa-isa. Kumpara po doon sa kumpara po doon sa may plastic, pag naka-plastic po yan, eh mahihirapan po tayo pagka ganitong tag-araw. Dahil pa rin pong nakatira yung ating sili. Kaya <clears throat> susunod pong pitas niyan, marami-rami po ulit yung makukuha niyan. Para po itong mapipitas natin ata na siling panigang. Yung huling pitas po natin nakatatlo. Then kanina po naka-apat at kalahati. Then sa susunod po na pitas niyan, baka maka-anim po kami. So mga sampung bundle din po yan. <coughs> Yan, dahil pa pong nakasabit na bunga. Ito, hanggang dito po yung hindi pa yarin pitasin. Yan. Bali hanggang dyan lang po yung napitas. Wala po dito hanggang doon. So meron pa po tayong pitasin na ito. eighteen tudling. Yan, dahil pa pong malalaki. Yan. Dahil pa po tayong mga pitasin dyan. Yan po. Dahil yung malaki. Yan. Naglawit po ang bunga ng ating siling panigang. Po mga kaibigan, at hanggang dito na lang po yung pong ating uh, video. At sana po suportahan nyo yung aking uh, pagbibideo. Sa mga gusto po magtanong kung paano po yung ginawa namin diskarte dito, uh, mag-comment lang po kayo sa ating pong video. At yun lang po, at maraming salamat po sa inyong pagtitiyagang manood. At uh, lagi po nating tatandaan na ang taong mapagtanong, daig po ang marunong. Salamat po and God bless sa inyo lahat.